Magandang araw sa inyong lahat mga master. For today's video ay gagawa tayo ng electric fan kung bakit daw mahina ang buga ng hangin. Samantalang mabilis naman daw ang ikot ng kanyang L S C. Isaksak natin mga master. Pindutin natin ang kanyang switch. Ayan. Mabilis nga ang ikot mga master. Pero halos konti lang ang nararamdaman mong hangin. Noong unang pinaayos daw ito ay mahina daw ang ikot. Tapos noong naayos na ay inuwi niya ito at ginamit. Ang problema ay hindi daw nakakabuga masyado ng hangin. Pinalitan daw ng bushing at capacitor. So ang gagawin natin ay kukuha lang tayo ng hot air blower. Kukuha ka lang ng screw at pihitin counterclockwise ang kanyang bolt. Yun. Tanggalin na ang takip mga master. Para ma-check, ikutin mo lang tong fan blade. Dapat po yan ay freewheeling. Ayan. Wala namang problema ang kanyang shafting dahil nga sa nag-freewheeling ito. So tanggalin na natin ang kanyang fan blade. Kung mapapansin nyo mga master ay kapag nakaharap ang kanyang blade ay parang maayos naman ang kondisyon nito. Pero kapag tinagilid ay makikita ang na-disalign na blade nito. Ayan. Pansining maigi mga master. Dapat po yan ay tuwid para mas malakas at pantay ang kanyang airflow. Tingnan mabuti dito sa isa pang bahagi ng blade nito, bumaluktot po siya, nangangahulugan na ang kanyang airflow ay hindi pantay. So ang gagawin natin ay papainitin natin ito gamit ang hot air blower. Itutok nyo lang sa bumaluktot na bahagi nito mga master, hintayin itong lalambot, mag-ingat lang mga master dahil nga sa mainit ito. O ayan, i-bend lang ng kaunti hanggang sa ito'y maituwid. Same procedure sa iba pang bahagi na bumaluktot. Hintayin lang nalalambot tsaka ituwid mga master. Ayan. Siguraduhin naka-align lahat ng kanyang fan blade mga master, mararamdaman mo ang kaibahan nito kapag ito'y iyong nagawa. Okay. Ayos na ito, ibalik na natin at saka i-testing mga master. Mga kababayan natin dito sa Pilipinas at sa ibayong dagat, hinihingi po namin ang inyong suporta sa simple pag-like at pag-subscribe sa channel na ito. Salamat mga master. So isaksak na natin. Tapos pindutin na natin ang kanyang switch. Ayan. Ramdam na ramdam na natin ang pagbabago ng kanyang airflow. Malakas na ito, at mas komportable na magpahangin mga master. Pakiusap, ilaglag ang inyong mga komento sa ibaba kung nais ninyong magpa-shoutout o kung mayroon kayong anumang katanungan na gusto ninyong sagutin namin. Masaya naming tutugunan ang inyong mga naisin. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel upang maging updated kayo sa mga bago naming video at paki-like na rin po, mga master.